Ayun mga gawiks, ang masayang morning. Happy Sunday sa lahat dyan. At ngayon nga mga gawiks, sa pag-uwi natin dito sa bahay, naka-schedule yung mga alaga namin dito na magpa-grooming. At dito nga pagdating natin, naumpisahan na. At ayan na, naumpisahan na ang ating alaga sa kanyang paggugupit. Ayan mga gawiks, tayo ay kakarating lang no, galing sa work. So ayan ang alaga natin mga gawiks no, naumpisahan ng gupitan sa pagdating natin. Ayan. So nagpa-service sa bahay dahil sa medyo malayo yung grooming center dito sa amin. Ayan ang Lokie! Ayos ah, bihib ah! Ay, pugi-pugi! So ayos muna tayo mga gawiks dahil kararating lang natin no. Ayan ang ating mga nagugupit dyan, dalawa sila. Ayan oh, ayan, putol-putol ang kuko. Ayan. Pugi na Lokie mamaya. Ligo tayo sa swimming pool mamaya, ke. So ayan yung araw mga gawiks no. Sa umagang mga alas otso ng umaga pa ngayon mga gawiks, mga eight. Maaga kaming nagupitan dito. Yan ang schedule, seven thirty to eight. So ayan na, linis-linis doon sa tainga mga gawiks.
Liguan ko muna, sir, ha?
Oh, sige. Okay na yung hose dyan. Teka, saglit. Yung hose, ready mo daw. Paliguan. Ligo-ligo muna kami mga gawiks.
Okay, sir. Next, sir.
Oh, next. Ayan, hawak mo.
Ay, tanggalin, tanggalin. Ah, tanggalin ko muna ko yan. Ito kasi sa'yo.
Ligo, Lokie, ligo. Behave, Lokie ko. Ayan, behave yan. Oo. Pogi-pogi na. Ligo-ligo na. Ligo-ligo yan. Pasyal tayo mamaya, okay? Pasyal yan mamaya. <clears throat> Si Lokie. Sabon-sabon na si Lokie. Ligo-ligo na yan. Mabango na yan mamaya. Ayan ang Kuya Lokie mo. Oh, yan. Baba muna ikaw, baba muna ikaw. Oo, pasok muna ikaw sa loob. Oh, oo, pasok doon sa loob. Ayan na. Pasok ikaw muna dyan. O, dyan, behave ka dyan ha. Antay mo dalawang kuya mo ha. Matapos gupit. <laughs> Ay! Adididi! <laughs> Asus, asus, asus. Ah, gugulong-gulong nga. Asus, asus, asus. Ay, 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 ay. Gulong-gulong yan ang baby namin. Asnan. Antay mo sila, dalawa kuya mo. Matapos gupit, pogi na yon. Pasyal tayo ha. Pasyal tayo ha. <laughs> Ayan na yung dalawa. O, yung isa tapos naligo oh. Tapos naligo, okay? Tapos naligo, Lokie ko. Ay, yung isa mga gawiks, tuloy-tuloy pa rin ginugupitan. Ayan. Pugi! Ayan na si Pugi ay. Ay. <laughs> So, ayan ang mga gawiks, no. Tuloy-tuloy pa rin ang paggupit at buong katawan na. Full body na yung ginugupitan. So kanina ay yung bandang ulo lang, tainga, bandang mukha. Ayan nga ay nung matapos mapaliguan. Ayan.
Antok na scooter. Antok ka na.
Ay, ke! Puging-pugi na ang baby ko ah. Tapos yan gupit ah. Oh. Ah, tingin nga, tingin. Tingin si Papa. Tingin nga si Papa. Tingin si Papa sa pugi namin. Dito! Ayan. Oh, pugi na. Pantay na yung buhok sa tainga. <laughs> Pugi na yan? Ha? Oh, wag labas ha. Oh.
Diyan ka lang kayo nag, may ginagawa.
<laughs> Pasok na ikaw doon. Kanina sabi mo pasok ikaw. Na? Pasok tayo. Ayan na mga gawiks, tayo ay nakatapos na sa pagpapagupit nitong dalawa at ayan na, nagrambula <laughs> na ang likot-likot nila. Eh, dito Papa, dito. Halika. Halika dito. Halika dito, per. Ayan. Usus. Oy. <laughs> Ayan na mga gawiks. Dahil sa sila ay tapos ng magupitan. At ayan na, ang likot-likot na. Malikot na tong isa. Pogi na yan ang baby namin. So, ayan na mga gawiks. At ngayon nga ay yung isa naman, yung maliit. Trim lang sa kanyang mukha.